So guys, kukuhaan ko muna yung mahimbing na natutulog dyan. Ayan. At ang himbing-himbing ng, ng tulog niya. So, matutulog din ako dyan. No? May mga upuan na pwedeng matulog. Kaya siguro, uh, <laughs> gano'n. Nandito po ako sa Paris. At uh, <laughs> nakita ko tong napakahimbing na tulog. Kaya kinuhaan ko muna habang yung iba ay naghahilik-hilik din. At uh, hindi, hindi pa time. Ah, wala pa yung sa akin. Kaya mag-ano rin muna ako dito. So, so, habang wala pa akong, may time pa naman ako ay andito muna ako mag, mag-ikot-ikot. May time pa naman ako. So, sabi ko, kuhaan ko muna to. At para naman, meron akong souvenir. Para may souvenir din ako dito sa Paris. Diba? Hmm. So, para meron tayong uh, meron tayong ano, merong uh, <laughs> window shopping. Kaya mag-ano na lang tayo, yung gano'n na lang. So, hello. <laughs> Ay! <laughs> Hmm, nag-hi na no. Bait naman. So, ayan. At, ay, maganda pala yung ano na yun, no, yung brown na yun. Hmm, dito naman. Ah, saan kayo dyan? Mag-shopping-shopping muna tayo. Window shopping lang pala. Ah, ayan. Nag- ah, ito yung Gucci. Ay, yung Gucci nila. At, nakita ko kanina yung sa L B. Merong L B. Sana kaya yun? Naku, baka mawala na ako kung saan naman ako mapunta. Gusto ko lang punta. <laughs> Ayan. Bulgari. Ah, wait lang. Saan ba to? Ah, hindi. Hindi. Nandito pala. Nandito, nandito. Ayan. Oh, gusto niyan? L B. <laughs> Hello. <laughs> Just looking around. Ah, dito nga. Dito. Okay, bawal daw, bawal. Ay, wag na lang. Bawal daw. At, uh, <laughs> yung sa Chanel. Ah, di ba? Meron sila. O, di? So, hello guys. Meron lang akong i-share sa inyo.
Ah, hindi yung isa, yung isa pero yung isa ah, parang ayaw niya na na maki na maki-share, na gusto niyang kumain at nagpapa-change sana siya ng kanyang ng kanyang pera ay sarado na nga. Ah, pagkasabi niyang, ah, kakain kayo? Sabi kong ganon. Yung pang ano ba? Hindi ko maintindihan guys ang Pilipino. Hindi ko naman inaano. Siguro kasi tinitingnan nila yung sa customer sa pagkain. Siyempre, kaya kung later bibigyan ako later pagkatapos ko kasi nakaupo na ako eh. Alam mo guys, plano ko sana na bibigyan sila ng euro para makapag-snacks ba. Kasi nga kahit konti eh, nakabigay ako. Hindi ko maintindihan. Siguro, ay, uh, siguro, guys, ano lang, kasi nag-iisa nga lang ako, no? At syempre, Pilipino, pag makakita tayo ng Pilipino ay medyo, medyo nagtutulungan ba? Ano guys, sana, sana nabigyan ko sila. Hindi nila ano na, na, na mabait ako, na namimigay talaga ako. Hindi sa totoo lang, pero hindi ko na ngayon guys papansinin yung ganun. Hindi na ako mag-aano kung, kung isa, isa okay sana. Pero yung isa, nag, nagkukwentuhan pa nga ako. Iniwan talaga nila ako guys. At yung parang sabi kong ganun, uh, gusto, nagugutom daw sila at gusto lang kakain. Kaso nga lang, sarado na yung change, uh, change money. Alam mo, kung dumikit lang sana sa akin, Wilang para magkaroon ako ng uh, para magkaroon ako ng wilang na makatawag ako sa bahay. Nagmamadali talaga guys yung isa at yung bang no pansin talaga. Ay, nagpansin man ako sa umpisa. No, napansin nila ako kasi nga kung meron nga daw akong euro. Hindi kagad ako sumagot na meron ako kasi nga uh, ang pamadalian ba yung ano nila na nandoon sila sa money changer. Bago ko nga ano guys, ko lang kung maksana sa kinauukulan ko, makita lang sana niya nito yung video ko na sakaling mapunta sa kanya, nandito tayo sa Paris at pareho lang naman tayo mga Pilipino. Ano na naman talaga ang pagtingin nyo? Oy, galing ako sa Germany. Indoy. Dapat, dapat nga uh, uh, nakakain pa siya, nabigyan ko pa siguro ng pera kahit papaano. Yung pag ano talaga niya. Ngayon, wala na akong pakialam. Wala na talaga. Na maano lang talaga, hindi ko nila lahat, pero wala na akong pakialam sa mga taong ganyan. Yung bang uh, tinitingnan nila kung ano na kasi nakaganito lang ako eh, at saka kung ano. Anyway, who am I nga naman kung, kung sa tutuus-tuusin. Pero uh, nag ano kasi siya, nagtanong kung may kung may euro ako dahil wala nga wala na siyang papalitan ng kanyang pera eh. Alam mo, napaka ano, sayang sayang na bigyan ng pansin yung mga taong ganyan. Kasi Kasi napakatahimik niya at saka napaka ano niya, yung bang takot sa tao o whatever. So, siguro pati sa akin natakot na rin. So, eh, ngayon, ngayon, mula ngayon, magkita kami doon sa Germany. At kung sino man ngayon ang pareho lang ang dating namin. Pero dito kasi ako sa ano, dito kasi ako ang number ko ay iba din. So, yun na guys, mula ngayon hindi na, ayoko na. Ayoko na. Kung sakaling magpalit man dito yung aking uh, pag uh, en- entry dito, ay wala na, ayoko na. Itama ko na. Ayoko na ng ganyan. Kasi napaka ano nila, yung bang napaka, wala na, never again. Bye bye guys. So, sana guys, may ano ko na sa mga Pilipino, no? Pare-pareho lang naman tayo na yung kung magkita sa ibang bansa ay wag naman, wag naman sanang masyadong mataas. Masa, maano yung pang hindi talaga ako. Anyway, okay lang. Hindi nakasave ako ng money ko na hindi ako magbigay sa kanila. Hmm, yun lang. Siguro hindi nga naman kilala. Pero hindi sana nagtanong kung mayroon akong euro para hindi na ako nagsunod bayad sa likod nila. Yun na lang.
Ipahabol ko lang kung ang mahirap kung hindi ka sikat ay talaga namang <laughs> babaliwalain ko. Okay lang naman yan. <laughs> Pero ang Pilipino nga naman, kahit basta, basta nga, Pilipino nga. Pahabol ako uli, mga ka-Y T, na mga kakilala ko dito sa Y T World, nga nasa ibang bansa, nag-O F W, mababae mat o lalaki. Huwag po kayong mag, mag ano, yung bang, huwag po kayong maging mataas sa iba na, na kung may nangangailangan sa inyo, na may time naman kayo, huwag po kayong mag ano, yung bang, huwag kayong isnabiro kasi wala talagang, wala talagang, ano eh, wala talaga akong, wala naman akong intention doon na anuhin sila. Ewan, bakit kayo ganyan? <laughs> Naisnab ang beauty ko guys, ha? Pasensya na kayo, wala lang. Basta na ano ko na nakakawalang gana sa mga dapat tulungan. Hindi talaga ako makaka, <laughs> makaka-remove. Inisnab ang beauty ko ng Pilipino. <laughs> Inisnab nilang beauty ko guys.